Punks! Kapunk, punk. You're nothing but a second rate, trying hard, copycat. Ay! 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 Woo! Woo!
Putang ina mo ka, ah! Putang ina! Putang ina mo! Mm. Ikaw ang nag ako ang gabyado, ha? Ako ang nagyado, ha? Pag ginaganyan ako, ha? Ha? Ako ang nagyado, ha?
Oh! Oh! Check it!
Ay,
Woo!
lalaki kayo tapos ang ina mo, ha? Lalaki na, ha? Nandudukot ka ng J D, ha?
Nandudukot ang dede, nandudukot ang Sino yung nandudukot ng dede? Abulin! Abulin!
Puta rin kita, hayop ka! Hmm? Animal ka, ha?
Ayan, umikot sa babae.
Manda ka, ha?
Umikot.
Darating tatay ko, putang ina mo ka!
Ayan na,
Wag! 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 Ay! Ay!
Lalaki! Putang ina mo ka, ha?
Ay! Wag! Wag! Ay! Ano masasabi mo? Ba't, ba't kayo nag-away? Ba't kayo nag-away? Ano masasabi mo? Hindi nga, ano nga masasabi mo? Ba't kayo nag-away? Ba't kayo nag-away? Hindi, hindi, hindi ko kayo. Ba't kayo nag-away? Woo! Ba't kayo nag-away? Ba't kayo nag-away? Ba't kayo nag-away? Bati na sila! Bati na sila! Bati na sila! Okay, okay. Stop it, stop it! This is from Binondo, motherfucker! Oh! Papalay pa! Bang! Bang, bang, bang! Yeah! Bang, bang, bang! Bang, bang, bang! Bang! Bang, bang, bang! Ay, ito na sila! Ba't kayo nag-away? Ba't kayo nag-away? Ba't kayo nag-away? Ano masasabi mo?
Huwag ka ang ganyan ko.
Ano bang ano? Atraso at
Showbiz na, showbiz!
Nandudukot.
Tigil na, tigil na. Sino? Wibet, nagdudukot ka raw ng suso. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Habulin mo, habulin mo. Ah, kami, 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 kami.
Dali, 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 dali. Asan na?
Revelasyon, revelasyon.
Stop it, stop it, stop.